Kala ko na po yung ating mga panauhin. So, ito na po, alamin natin ano ba ang guardians? Ano po ba ang pinagmulan nito? Ano po ba yung ating layunin bilang isang mga guardians? To be honestly speaking, ano po ba ang mapapala nyo sa guardians? At ano po ba ang kailangan sa inyo ng guardians? Kasi baka mahirap naman na-recruit tayo ng presidente o kung sino man nag-recruit po sa inyo, baka mamaya pinangako kayo ng house and lot, eh wala po kami ibibigay ha. Paalala lamang po, wala kami pinamimigay dito ng house and lot. No. So, doon muna tayo sa history. Yung pinagmulan natin. Kasi kung dadalhin mo yung simbolo ng kapatiran ng guardians, dapat alam mo yung ating pinagmulan. Paano ba naitatag ang guardians? Sa panahon po ni Sergeant Liborio Abraham Hangaw Jr., siya po ay nag-create ng isang samahan o ng isang grupo sa Sitio Kidama, Parang Maguindanao noong April 15, 1976. Ang samahan na ito ay puro po samahan ng mga sandatahang lakas. Ibig sabihin, samahan ng mga sundalo. Kasi nakita niya na ang mga yung mga sundalo natin na nadidestino sa parte ng mga Mindanao, siyempre malayo sa kanilang pamilya. Minsan, napupunta sa ibang lugar, sasabihin ay akin ito, akin ito, akin ito. So, yun po yung sinasabi ni Freddy Aguilar na Pilipino, kapwa Pilipino, naglalaban. So, nag-aaway-away sila. So, nakaisip ko si Amang Abraham na pag-isahin, na magkaroon ng pagkakaisa, magkaroon ng united, ng peace o kapayapaan sa samahan ng mga kasundaluhan. So binuo niya rito, tinatawag nating Diablo Squad. Ito po ay binuo ng 11 original na nagtatag. 11 original members, dapat ito ay 12. Subalit yung isa po ay hindi na po namarkahan kasi po ay siya po ay namayapa. So 11 silang nakargahan. Ang pinaka-founder po dyan, si Sergeant Liborio Abraham Hangaw Jr. Tandaan po natin ha. Diablo Squad, April 15, 1976, tinatag sa Sitio Kidama para Maguindanao at ang nagtatag po ay si Sergeant Liborio Abraham Hangaw Jr.
Okay? Now, sa pag-aakala ni dating Pangulong Fidel V. Ramos, ng mga panahon yun, siya po ang Chief of Commandant ng buong kapulisan sa buong Pilipinas, na ang Diablo Squad ay isang kudeta o isang banta sa ating bansa o sa ating bayan, siya po ay ipinatawag ni dating Pangulong Fidel V. Ramos para kausapin na buwagin ang Diablo Squad. So, dahil po matalino at magaling ang ating ama, meron silang pinagpipiliang mga pangalan. Nandun po yung parang Angel, et cetera, et cetera, kung ano pa man yung mga pangalan niyo, tapos yung Guardian. Hanggang sa nabuo po nila ang pangalang Guardians. Guardians po is an acronym. Acronym po siya na kung ang ibig sabihin ng acronym, bawat letra ay may kahulugan. May meaning. Na kapag ka pinagsama-sama mo, makakabuo ka ng isang salita, yun na nga po yung tinatawag nating simbolo na Guardians. Nakuha po? So, kailan narehistro ang Kapatirang Samahang Guardians sa Security Exchange and Commission? December 10, 1984. Kailan pangalang Guardian? December 10, 1984. Anong bahay at na ito dito sa bansang Pilipinas? Ito po ay ang GBI. Ano po yung GBI? Guardian Brotherhood Incorporated. Guardian Brotherhood Incorporated. Dahil po may pamunuan na nagtatuli another branches. Saan ipinag nila ang GCFI, Guardian Federation Incorporated. Ang unang hanay ay parang
Nagkakawatak.